Purihin ka, O Diyos. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Pupurihin ka, O Diyos. Hallelujah. Ang aming alay ay pagsamba. Kaluwalhatian, buong karangalan, kapangyarihan mo'y walang katulad. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Ikaw ang tunay na Diyos, ika'y walang katulad, ika'y nag-iisa, ikaw lamang, wala nang iba. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Sa'yo ang aming awit, dinggin ang aming tinig, sisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Isisigaw sa buong mundo. Kadakilaan mo. Kadakilaan mo.
Mahal Diyos na makapangyarihan, dakila, banal. Kami Po ay papasalamat sa ito, Panginoon, sa iyong binigay na kalakasan at biyaya, Panginoon. Yes. Tunay nga po, Panginoon, na napakabuti mo, Panginoon.
Yes, Lord.
Dahil walang sawa ang iyong pagmamahal sa amin.
Yes.
Hindi nagbabago kailanman, Panginoon. Lagi kang nandyan kahit kailan, kahit kailan. Basta ikay aming tinawag, Panginoon. Kaya maraming maraming salamat po. Panginoon, samahan mo po kami sa aming pagpupulong ito, sa aming mentoring, Panginoon.
Yes.
Naway ikaw ang maging sentro, Panginoon, ng aming mentoring na ito,
Yes, Lord.
Yes, salamat
Panginoon. At sa iyong anak na gagamitin, Panginoon, Brother Jude, Panginoon, bigyan mo po siya ng kapahayagan, Panginoon, talino, Panginoon.
Yes, Father.
Upang ang lahat ng kanyang sasabihin, Panginoon, ay magrema sa aming puso.
Yes.
Sa iyong banal na salita, Panginoon.
Yes, Father.
Ay, maraming salamat po, Lord. Sa namin binabalik sa pinakamataas na papuri, pagsamba sa aming
Amen.
Amen. Amen.